Good morning po Kamalo. Welcome to my YouTube channel. Uh, ako po ay magluluto ngayon ng binagoongan. Ayan. Naka-ready na ang ating iluluto, Kamalo. Luluto tayo. Ito, ng bawang sibuyas. Ayan, gigisa na tayo, Kamalo. Gigisa na tayo. Ayan, Kamalo. Gisa na natin. Yan, Kamalo. Gisa na natin. Ito yung karne, Kamalo. Yan, Kamalo. Matagal na taon na akong hindi nakakapagluto nitong binagoongan, Kamalo. Ngayon lang ulit. Yan. Binagoongan.
Ayan, Kamalo, takpan muna natin. Ayan, Kamalo, mag-iwa tayo ng talong. Ayan, Kamalo. May sili din tayo. Lagyan natin ng sili. Tayo rin ay magsaing. Ayan, Kamalo. Kapag hiwa na tayo, tignan natin ang ating nilulutong binagoongan. Ayan, oh. Haluin natin, Kamalo. Ayan. Sarap to. Nagmamantika siya, Kamalo. Ayan, oh. Sarap. Ayan. Bell pepper. Lagyan natin. Ayan, Kamalo, oh. Nagmamantika na siya. Ayan, shout out po sa may nagluluto ng tanghali dyan. Time is ten thirty na ng tanghali. ten thirty na tayo nagluto. Ayan, Kamalo. Kuha tayo ng pagbitchin.
Ayan. Ayan. Takpan natin siya ulit, Kamalo. Ayan. Ayan, Kamalo, tignan natin ang ating nilulutong binagoongan. Lagyan natin na ng sili. Ayan. Ayan, Kamalo, luto na siya. Bigyan natin ng sili siya, Kamalo. Ayan. Tingnan natin kung malambot na, Kamalo. Kuha tayo ng tinidor. Tayin. Ayan, Kamalo. Malambot na nga. Lapit na. Quarter to twelve. Ayan. Ayan na, Kamalo. Papatayin na natin siya, Kamalo, kasi luto na. Ayan. Ayan, Kamalo. Naman tayo sa talong. Ayan, Kamalo. Kombinasyon. Binagoongan with pritong talong. Ayan, Kamalo. Ayan. Mm, sarap to. Talong at binagoongan na baboy. Ayan, Kamalo. Pritong talong. Sarap to ang kombinasyon niya. At binagoongan. Ayan, Kamalo. Ay, magpiprito na. Ayan, shout out kay Japersniper at johnriot. Ayan. Shout out kay A I Vlog. Shout out po sa mga viewers ko. Shout out sa mga O F W na nanonood sa aking vlog. Ayan, Kamalo. Sa mga hindi pa nakakanood ng aking video, subscribe nyo po ako. Like and share na rin po sa YouTube channel ko. At follow nyo po ako sa F B ko. Ayan, Kamalo. Ayan, Kamalo. Hahanguin na natin. Papatayin na natin siya kasi luto na siya, Kamalo. Ayan.
Ito yung almusal namin kanina, oh. Yung isa na lang naiwan hotdog. Saka fried rice. Ayan. Ayan, kamalok, kain na kami.
Buti may time ka pa mag-ganyan.
Haba, walang ginagawa dito eh.
Pero kung syempre kukuha ka nung hindi sila kasama.
Kaya nga. Ang kamano, kakain na kami ni Buboy. Dalawa lang kami kasi may pinuntahan sila.
Sino ang kakainin?
Ayan, ano.
Hmm, tama lang. Hindi matabang, hindi rin maalat.
Tama lang.
Good job.
Thank you. Ayan, kamalo. Oh, binagoongan. Kain na kami. Ayan, shout out sa magtatanghalian po dyan. Ayan. May anghang-anghang siya, no? Hindi naman. Mm.
Mm. Sarap.
Good, no?
Oo. Kasi ang dami mong pagpipilian eh.
Um, tapos pag uwi mo rito, maya-maya gutom.
Gutom.
<laughs>
Yung utak mo hindi alam paano unahin kainin.
mm.
Para siyang ano, na-stress. Dito ka sa pagsabay, chill ka lang.
Sigurado nakaalis na yung mga yun. Nakabihis na bago tayo tinawagan.
Baka.
Ay, ito pala, ulam ng ano, aso.
Oo nga, yan na lang. Nanood ako sa TikTok eh. Nakita ko yan, binagoongan. May talong, merong uh, kangkong, merong pang ano, okra.
Mm-mm. Isasawsaw. Oo.
Nagkakamay. Sabi ko, oh, gutom ako. Gusto ko kainin yan susunod na araw. Kaya sabi ko, kailangan ma-active ko to. Eh, wala akong makitang magandang okra sa supermarket. Kaya,
Tuyo na ang okra sa supermarket eh.
mm, iba talaga yung ano, no, bagong pitas, matamis-tamis.
Oo.
Ano, isa pa nga. Ito na lang ating balong ibigay mo sa kabulo. Paparami ako ng kain.
Nagma.
Magpapapak lang ako dun.
Magmamadali tayo tuloy.
Puro. Hindi, tama-tama, ano na yan.
Ayun, Kamalo, tapos na akong kumain.
Matatraffic pa sila.
Bye-bye po, Kamalo. God bless po. Thank you po sa grasya. Yan, bye-bye.